Hello everyone! Panibagong recipe na naman po ng tinapay sa kawali. Kaya naman, naglagay na ako ng 1 1/2 cup na gatas dito sa kawali natin. Sinamahan ko ng 1/3 cup na asukal at 1/2 cup naman yung margarine. Pwede po kayong gumamit dito ng butter at pwede rin kayong gumamit yung mga healthy na plant-based na butter. Okay po yan. At ngayon naman, yung ating dry ingredients ay 3 cups ng harina. Nilagyan ko na rin po ng 1 tablespoon na baking powder. At sinamahan ko na rin po ng 1/4 teaspoon na asin para mag-balance yung lasa. Ngayon naman ay atin lamang haluin. At habang inire-ready ko naman po yung ating dry ingredients, nakabukas na po yung ating kalan, low heat lamang po. At ito ay tutunawin lamang natin yung butter or yung margarine na ating inilagay. Napakasimple lamang po ng recipe na ating gagawin ngayon. Pwedeng-pwede nyo po itong gawing pambaon sa eskwela, pambaon sa trabaho. Siyempre kung nagmamadali, pwede nating bitbitin at para na din almusal natin habang daan kung talaga namang malilate na tayo sa oras. At ngayon naman kapag melt na yung ating margarine or butter, isama na natin yung dry ingredients. At habang inilalagay naman po natin, mas maganda na sabayan na rin ng paghalo. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload na mga simpleng recipe, mga pangmadaliang recipe mula sa Yudelmo's Kitchen. So, ayan. At atin lamang pong ituloy-tuloy ang paghalo natin hanggang sa mag-incorporate na lahat ng ingredients at hanggang sa mag-form na rin ng dough. So ayan, ang apoy po natin ay tuloy-tuloy lamang din. Hayaan lamang po natin na ito ay nasa low heat. At ito na nga, kung napapansin nyo, ay unti-unti na siyang nagsasama-sama. Napakabilis lamang pong gawin itong recipe ng ating tinapay. Hindi na natin kailangang magmasa at hindi na rin natin kailangang i-rest pa yung dough na ating gagawin. Kundi pagkatapos po nito galing sa kawali, diretso na po natin siyang ifo-form. Hindi ko na po ikinat yung video sa aking paghahalo nito para kitang-kita nyo yung pagbabago nitong ating harina hanggang sa ito ay maging parang dough. Pwede po kayong gumamit dito ng non-stick na kawali para kayo ay hindi naman nahihirapan sa paghahalo. Yung kawali ko kasi medyo dumidikit na siya, na wala na yung coating niya. Kaya ayan, medyo naiiwan yung iba sa ilalim. Pero kung hindi naman po ganitong klase yung kawali na gagamitin nyo, kung yung mga regular na kawali, ay gumamit kayo ng siyanse para talaga namang samang-sama yung pinakailalim na naiiwan or yung naiiwan sa pinakailalim. So ayan, kung napapansin nyo po, nawawala na yung ating mga harina dyan. At ito nga, napo-form na siya ng parang dough at ganito lamang yung pinakamasa niya. Ito na po yun, halo-halo lang tayo dyan ng konti.
At tuloy-tuloy lamang po natin hanggang sa medyo mag-shiny na ng konti itong ating dough at kapag ano na ay pwede na po natin siyang tigilan. Yung ganito pong klase ng tinapay na ating lulutuin ay pwede rin naman na isama nyo sa inyong kumikitang pangkabuhayan dahil ito, konti lamang ang ingredients na kailangan natin at yung mga main ingredients pa, hindi naman siya ganun kamahalan kaya sigurado na ito ay pwedeng-pwede nyong pagkakitaan or kikita talaga kayo kapag ginawa nyo yung recipe nito. So ayan, ang ganda na ng itsura niya and then pantay na po siya, pwede na ito, pwede na nating hanguin yan. Gagamit na lang po ako ng chopping board para sa pagpo-form nitong ating tinapay. So ayan, kapag ganito naman ay medyo ginamitan ko pa siya ng kamay para magdikit-dikit siya. Pero hindi naman kailangan po na masang-masa na katulad ng ginagawa natin sa pandesal. At ngayon naman po ay susunod ko na ang paggawa ng bilog-bilog. Ang size naman po ay depende sa kung ano ang inyong gusto. Pwede nyo na mas nipisan, mas malapad, ganun din naman po yung shape. Pwedeng pabilog lamang, pwedeng pa-flat, nasa sa inyo po yun. Ito po yung hindi maselan na tinapay na gawin. Kaya easy lamang, sandaling oras lamang, magkakaroon ka na ng merienda. So ayan, dahil nga tapos ko na siyang bilog-bilogin, kumuha naman ako ng cookie cutter. Pwede po kayong gumamit dito ng kahit anong shape. So sa akin nga, yung oval yung aking ginamit. At para naman magmukha siyang maganda, magmukhang parang ginawa ng professional yung ating tinapay, gano'n. Kaya lang yung ginawa ko, nagmukhang pulburon. Pero okay na lang po yan dahil lulutuin pa naman natin. Kaya mukha lang siyang pulburon habang hindi pa natin nalulutong lahat. Ayan. At ituloy-tuloy lamang po natin yung ganitong proseso hanggang sa matapos. At ito na nga po yung ating pulburon. Ay, tinapay pala. Kaya ingat-ingat din po talaga sa pagpili ng shape na gagamitin. Kaya naman, ngayon ay magiinit na ako ng mantika sa isang kawali. Sa mga medyo maselan po na ayaw ng regular na cooking oil, pwede kayong gumamit ng avocado oil or kaya naman olive oil at kailangan mainit po yung ating mantika bago natin ilagay yung ating tinapay. So ayan, kumukulo-kulo na siya. At ito po ay atin lamang takpan pagkatapos nating ilagay lahat dito sa ating kawali. Siyempre, pinaglayo-layo ko naman muna rin ng konti at para naman hindi sila nagsisiksikan dyan na parang sardinas. Mukha na ngang polvoron, magiging parang sardinas pa. Parang wala na silang hustisya. Kaya naman, ilagay na natin yung takip at ito po ay lulutuin natin ng 5 minuto ang bawat side or hanggang sa ito ay maging golden brown. So, ayan. Eksaktong 5 minuto, ganito naman po ang magiging itsura niya. Ang apoy nga po pala ay binabaan ko sa medium low heat.
At kung gusto nyo pa na medyo tostado ay tagal-tagalan nyo pa ng konti or pwede nyong bali-balik na rin hanggang makuha nyo yung saktong luto na inyong gusto at takpan muli ngayon naman another 5 minutes doon sa kabilang side. At katulad nga po ng sinabi ko ay pwede nyo siyang pihit-pihitin hanggang sa makuha nyo yung tamang luto na inyong gusto. Pero ito po yung tigli 5 minuto sa medium low heat ay tamang-tama lamang po para sa akin. At mega love shoutout nga po pala sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Yudelmo's Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga simpleng recipe. Mga recipe na talaga namang kapaki-pakinabang pwedeng isama sa kumikitang pangkabuhayan. Kaya naman, mega love shoutout to Maris De Leon ng San Pablo, Laguna. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal sa Yudelmo's Kitchen. At ganun din naman kay Kaya Mo, Kaya To ng Ohio. Thank you for watching po. Maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagmamahal at siyempre, ito na ang ating lutong tinapay na talaga namang i-ready na ang ating kumukulong kape, kumukulo talaga or umuusok na kape or nagpo-frozen na inumin sa sobrang lamig. Bahala na kayo kung anong gusto nyong i-partner dyan, umuusok or napo-frozen. Kaya naman, maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo.